Good morning, good morning, good morning, mga kakabsat. Good morning, ka-reels. Good morning, ka-YouTube. Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, ipipicture ko muli yung karkarayo habang ako po ay nagwo-walking dito sa lugar kung nasaan ako. Kaya ito, tignan nyo po, kaganda talaga. Good morning, good morning. Nakita ko lang yan, ano, pinipicture ko ulit yung karkarayo. Ito po yung alaala ng aking kabataan, amin pala. Dun sa aming bayan, bayan talaga ha. Dun sa lugar namin sa Ballesteros, sa Cabuluan West. Ay nako, mapanmi sursuron ti kasta nga, ano, kasta nga karkarayo ken ni Sheila idi ubbing kami. Dagiti taga, ano, Ballesteros, ito na. Yan. Hindi ko naman pwedeng kunin yan. Bibidyohan ko lang kasi nakikita ko lang ito tuwing nagwo-walking ako or dumadaan po ako dito. Oh. Hindi ko alam kung alam nila itong makain. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Videohan natin. Kuhanan natin. Basta natutuwa ako sa tuwing nakakakita ako ng ganyan. Nag-e-enjoy po ako. Kaya this time, gusto ko na naman pong i-feature ito sa aking YouTube channel. Yan lang, ganyan lang. I-close up ko lang ito, ang bunga ng hinog. Yan. Sa iba daw po, ang tawag daw po nito sa kanila ay Maria Maria. Pero sa amin sa Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, tawag namin dito ay karkarayo. Parang gusto kong pitasin pero ayaw ko naman mapagsabihan na nangunguha ng hindi kanya. Kaya yan lang, pinipicture na lang natin ito. Sino pong nakakaalam sa ano na to? Ang lasa po niyan is parang passion fruit. Kung nakatikim na po kayo ng passion fruit, similar po ang lasa niya. So, yun lang. Salamat po sa inyong panonood and thank you for supporting my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. Muli, bye. God bless. Ayan, nakita nyo naman kung gaano kaganda. So, ako po ay tapos na rin nag-walking. Salamat po sa inyong panonood at salamat po sa inyong suporta. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody. Kaya nagsasabi, Problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us.